Hello to Wawa Dam! What's up, Wawa Dam? Bigla ang aura. Kahit nakapajama pa, on the go pa rin. Welcome to Wawa Dam. So, going to Wawa Dam. Nang ganito itsura ko.
Kaya yung gulay.
Way better than our last trip.
Hello, Wawa Dam.
Oh,
Ayan, so kargahan na pag may time. Fourth wave ng relief operation namin. So, inaantay namin yung mga kasama namin. So, ganito siya kaganda. Ang Montalban. Ayan. Pero dahil sa bagsik ni Ulysses, naging ano siya, trahedya. Yan. So, aakyat pa kami sa pinakataas dun. Dito, dito tayo, balik tayo ulit dun. Dun. Dito na kami ngayon sa Wawa. So, yan. Kaliwa't kanan yung namimigay. Ayan. It's real. Pag pong gagayahin. Nagkakagulo na po sila. So, aakyat na kayo, mag-start na kayo mag-packing, mag-hiking. Papunta sa taas. Ay, puta, video pa.
Ay, video, di ba?
Video pala yan. <laughs> Video pala yan. Let's go na, let's go na. One, two, three, go pa, no? O, di ba? Fighting lang, fighting! Nako, hindi natatangkad si Dieter. <laughs> Oh. Salamat sa mga volunteer. <laughs> Di-date lang po yung dalawa, oh. Oh, no support. <laughs> Medyo hingal kabayo lang kami, pero kaya to. Para sa ekonomiya. Lalaki muscles nyo niyan! Daig nyo pa mga nag-gym, mga beshi! <laughs> Ayan ang pinakamabigat ang dala. Sobrang nabigatan. Bakla, balik naman tayo. Nabibigatan din ako dito. Bato is real. So, imagine nyo na lang na ganyan. Sobrang taas nung baha. So, lahat ng mga cottages dyan, wala na lahat. Magigiting na volunteers natin.
Na grabe pagod, pero kinakaya. Para sa Wawa. Ayan, so nasira yung ganto nila ngayon. O, dahan-dahan lang yun. Lalo na yung mga may dala. Baka dumiretso tayo. So, what's up, yo? Dito na lang ba? Ah, okay. So, dito na tayo sasakay ng bangka. Hindi na tayo pupunta doon. Ate, sobrang daming cottages dito. Daming nagsiswimming, daming may bahay. Pero, yun nga, natangayan na sila. So, ayan. Sobrang clear na ng area. Dito na lang daw tayo. Kukunin na lang daw yung bangka. Hindi, kukunin nga ni Kuya. Mga dadalhin namin sa Casili. So, trying our best na mapuntahan yung dulong-dulo na area. Sa dulo nitong Wawa. Ayun, tara na, sama na kayo. Di motor naman yan eh, oh. Ayan, so let's go. Let's go, let's go to go sa go mong go. Ayan na, so kanya-kanyang baba na mga beshi. Dulas is real. So ingat-ingat, daming lamok lang. Ingat kayo for dengue. So ayan na. Fighting for real tayo. Fighting for real. Ay, ingat, ingat. Ingat ba madulas? Yes, bayanihan. Ayan, so ayan na. Mga bading ng taon. So, fighting lang. Fighting. Hindi, pag ano, hindi kaya, dalawa na lang.
Dalawang tao?
Dalawang bangka, gaga. Ah, okay. Bangka is real. Charot.
Uli, dito na kayo. Tapos
Ah, sige.
Asa yung soft drinks ko?
Paris, lovers in Wawa, mga bakla. Oh.
Bye!
Bye! Ingat kayo! Susulat! Susulat kayo, ha?